Sebagai jambu, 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 lu, lu. Oh, jambu, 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 lagi jambu, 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 Grabe, uh, laki ang taba niya so, no? Mm -hmm. <laughs> Ba't di ko narinig na ama, no? Kumubog. Mm -hmm. Na? Wala pa kung... Inverter. Pag inverter. inverter talaga, no? Grabe, laki, guys. No? Uh, meron. Meron? Ha? Meron. Mamaw? Sun. Hello. wow Cakpat! talaga so. <laughs> Tama yung mo so, So, laging... Tama yung kut kutub ni Sniper. Oh, grabe, laki oh. Laki. Hey, Lamo talaga. Lagay mo nasa. Wow. May swerte na. Ay, doon. tatlo na. Ayan yan. pa yung nakuha namin dun sa kabila, mga idol. Mana lima. Tula na yung ano yun. Gas-gas ano na yun. Parang may ano, may dunga na malaking bayawak. Kamal yung natin rota. Kaya mm -hmm. naman dalawang dalawang janggur. Solid. Ba't sila kumukubogso, no? Napupuruan ka agad? Malakas yung ano. Mm hmm. Tahimik lang. Mahamaw pala. Mm hmm. ito yung sitwasyon namin ni ano ni Lionel saka ni Snipe you know. malamok malamok ay daw umulan tapos yun, masukal. Lampas tao yung talahid. Mga idol. Nakachamba kami ng ano. Nakachakpat kami ng mga halimaw. Mga mamaw pala. <laughs> mm. Uy! Ay! Meron so! May buntot! Buntot so! Meron?

Meron. Oh, yun, sa lalim. Yun. Sa lalim. Lalim, so. Sa Andito, so. Sa gilid lang pala. Mm -hmm. ah, sa gilid sila. Tulog na yun. ano pa yung ilalim na, oh. Malilis, oh. Ano yan? Payawak. Payawak. Maliit, na. 慢慢说。